Grabe.
Nadabihin ka na rin kumiit. Ma'am Anes. Ma'am Alex.
Hello mga kalingap. Yan, dito tayo ngayon kala Hannah. Yan, kasama ko ngayon dito isang makulit na bata, guys. Ito ka muna. Ito ka muna, Ryan. Uy, grabe. Ano nangyari dito sa lugar na to? Ano nangyari dito? Ibang lugar na baga to? Na, walusak na. Klase ang lusak na, oh. Mga kalingap, nakakadulas. Mahirap. Nakakapadulas dito, guys. Ang tawag dito ay nag-ano na sila. Ang dami. Ang dami, oh, grabe. <laughs> Sarap ang huli nito, oh. <laughs> Yan po, naandun si tatay. Si lolo pala. Saka si tiyuin mo ba yan? Si Papa mo Ryan, hindi na ganyan?
Nagagamit po yun.
Grabe, nakakapanibago tong lugar ngayon nila Hannah kasi sobrang tubig na ngayon dahil sisimulan nating magtanim ng palay. Po, sobrang ano na dito, ibang klase na yung lugar. Kung maaalala niyo po ito dati maisan. Tapos ngayon, ganyan na. Ang galing ah. <laughs> Ang hirap ah. Ah, ito. Ayun yata yung ginagamit natin oh. Yun yung binili. Punta kayo dito ni Anna Marie. Yan, good morning guys. Ha? Anong meron? Bakit?
Hindi ko to yung nakikita yung mukha ko.
Punta ka po doon, Kuya Eh.
Saan?
Doon.
Saan doon? Doon? Anong tawag yan?
Doon.
Andiyan po sa lolo, maano ka po dyan.
Papaikutin mo po yung makina dyan.
<laughs> Yan yun.
Tapos pag napaikot niyo na po yung makina dyan, siyempre madadala ko kayo.
Mm.
Maglalaboy niyo yung daga.
Ah, naglalakad dyan.
Yun na po yung ano, nilalaboy niyo po yung lupa. Tapos, pag nalaboy na po yan, siguro ng araw, pwede na po taniman.
Oo, oh, parang ang ganda. Ito, iba na ang tanim natin, oh. Iba na ang tanim. Sino yun? Si Tiyuin mo yun? Bakit parang iba?
Nagpagupit na ho.
<laughs>
Ayan!
Ibang klase to ah. Ibang klase na yung lugar ninyo baga.
Tapos, di ba ko nagkalimot yun ano? So yun, ay so yun.
Ayun ang kalmot.
Pampatanggal ng doon ba?
<laughs>
Kasi yung ano,
Ang kalmot, ang alam ko yung kalmot, yung pampatanggal ng duot.
oo, yung ano yung yata
Ano? Hindi ko maintindihan mga pinagsasabi niyo ah.
yung ano po, pampatanggal po ng ano, damo.
No.
Yung kalmot, ayun po yung kalmot.
Kalmot.
Tapos ayun, yung suyod, pampakatanggal dun na yata yun ng damo.
Ah.
Or parang mas lalong dudumog yata.
<laughs>
Tapos tingin ko tatanggal yung puno.
Hindi mo pwedeng manumanuhin yan. Madami yan guys. Yan oh. Ba't sabi niyo? Ah, si Papa niyo wala ah.
Nag-ano pa po
Nagbibingwit po.
Saan?
Makuha daw siyang pang-ulam.
ilog, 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 ilog.
Ilog na, ilog yata.
Mauwi siya.
Yata po. Baka mamaya pa yung
Mamaya panghapon. Hala, ang tagal.
Sabi ni Papa, dapat daw makabalik agad siya.
Na si Kuya oh. Punta ko nga si Kuya. Da. Wala, walang daan dito.
Mawalis ako, tapos mapunta dito.
Alam ko na, ikaw mauna. <laughs> Ikaw mauna, guys. <laughs> Tara, tignan pa si Kuya. Wala pa man si tatay. Ayan guys, di na natin nahintay si tatay kasi wala siya dito. Kaya yan, nagpasama na ako kay Hannah Lynn na pumunta sa may pilapil para i-check sila lolo kung ano ang ginagawa nila ngayon. Ganda, no? Ano yan?
Ika na kayang mauna. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa, guys. Wala, nabaon. Magibat pa ako. <laughs> Nabaon yung lupa, guys. Oh. Oh. Na si Lolo. Yan, nakakamangha talaga si tatay kahit sa edad niyang yan, kaya pa niyang gumawa ng trabahong pambukid, grabe. Ayan po ang ginagawa ni tatay. Ang ginagawa mo, tay? Kinukuha mo yung damo? Yung damo? Inililinis mo yung damo?
Hindi na eh.
Yan ang ginagawa mo dyan?
Nagsusuyod.
Ah, pang ano yan?
Eh, ang dalang ano, lupa.
Ah,
Bababa ko ito, taas bagaw.
pinapantay mo?
Oh, papantay ko yan.
Ito daw, di pantay ay.
Pantay ko taas ko eh.
Ang galing, ano? Gaano kalawak? Hanggang saan ang ano nyo dito?
Itong panedo, 2 hektarya ito. Kaya, isa't kalahati. Yan lahat.
Hanggang doon ba?
Oh, yun yung pan yun.
Grabe, lawak ah. Kaya isang araw yan?
Ayun.
Bagay ganyan nagmamakina, baguhan.
Ah.
Nag-aaral naman lang yan.
Nag-aaral pa si Kuya. <laughs> Ayan yung bago anong binili na? Hindi pa.
Sabi mo yung
Ay, hindi pa pala. Pang ano yan?
ay, yan ay, ano,
Ayun yung pang arar. Ay, arar. Ano tawag dyan? Pang ano yan ng lupa din? Pang lini, pang
para,
lulusakin, gano'n.
para panglusak lang yan. Yun ang pang-araro. Ako na yan.
Pang hukay pala yan.
Oo, eh, kaya isang ako yun. Kaya mo, putik na.
Puputikit pa.
Kaya kami rin naman, kaya tao namin ang kulan. Eh, ganito, hapon pa rin pa, ano, makina. Na,
Ito, kahapon lang yung pinang.
oh,
Ayan, sabi ni tatay, kahapon lang daw nila ito pinalusak para maging taniman ng palay. Opo, next week tatamnan na daw po.
cinco.
Ay, kailangan sa mga ganyan. <laughs>
Pag nalaglag yung cellphone ni Kuya Ed,
Ay, nagbabanta oh. Kita yung buong ano. Kita man. Ayan mga kalingap, at trinay ko na rin lumusong sa putikan. Grabe, ang mahirap talagang maglakad dito. Medyo nakaka-off balance, pero kakayanin guys.
Pero ayun, na-try ko na.
Ayan mga kalingap, tatry natin itong suyod. At sabi nila medyo mahirap daw ito pero makikita natin kung kaya natin.
Makita ka.
Ito, subukan natin ito kung paano ito.
Ay, mahirap dito.
Mahirap ito?
Oo, maigi pa yun. Oo. Kaya doon. Oh.
Eh, pero try mo naman, try mo naman.
Oh, sige.
Para kapag nahila si Kuya Ed ng kalabaw, meron tayo naglalakad.
Ganito. Ha?
Oh! <laughs> Kuya Ed, wag mo yung ano. Di ba yung binabaon yung lolo?
Ayun nga mga kalingap, medyo alanganin, hindi pa natin kaya kung paano gamitin to at baka makasagabal lang tayo kaya wag na lang. Mahirap pala ito.
Makina tayo. Medyo ano, medyo meron naman sa makina. Kasi Kuya Ed, mahirap pag ano.
Ito sila tatay, slide pa oh. <laughs>
Dinidiin kasi Kuya Ed para mag-balance.
Ah, hindi na para talaga umulan tayo di. Hindi tayo makahabol ah. Grabe, napakahirap pala. Hindi ko ma-imagine kung paano nila nagagawa ito maghapon. Kasi maghabol lang sa kalabaw ang hirap na. Sige, tingnan natin. Anong gagawin ta?
No, ayun na,
Move guys.
Oy! <laughs> Bakit tayo?
Ay, nanay.
Yan.
Sino?
Oh, hindi na kuya.
Ano na yan?
Hindi na kuya.
Kuya, tayo mabutasan!
At ito naman guys, itong makina na mismo ang itatry natin dahil sabi nila medyo madali lang daw ito. At yan, oh, medyo okay nga, medyo mas madali siya kasi marunong ako magmotor. Pero kitang-kita pa rin talaga ang pagkabaguhan ko kasi hindi ko makontrol.
Natabi kita sa kuya Ed.
Pangalan ito tayo?
Ah,
Pangalan ito?
ang tubig na pampantay.
Ha?
Ngayon, kung hindi ka natupad nito, magamit ng kalabaw.
Ano tayo?
Sa mo, ako hindi ka nakikita.
Okay ka na! Papaspasan ko na to eh.
Sumakay ka na daw. Ano pa?
Grabe, mahirap pala itong ginagawa ni Kuya. Eh, Tiyo, mahirap no? Grabe.
Kay Lolo na naman tayo masunod.
Ah, ibang klase. Ibang klase pala to guys. Tingnan nyo guys, oh.
Oo, ate.
Sabi nila Papa.
Ano?
Tapos sila Ruth. Eh, ginawa ko dati na nala ko.
<laughs> Dito ka na lang, oy.
Mm-mm.
<laughs> Grabe, may party dito sa Lusa, sa ano.
Daw ako.
<laughs> Tignan mo yung mga paa ko, ang kapal na.
Masakit siya sa paa.
Ha, masakit ba? Hindi.
Hindi yung akin masakit.
<laughs> Ano yan?
Magiging pamaypay yung paa natin sa mga daliri natin ito, Kuya Ed.
Ano? Naglalaro tong batang to. Grabe oh. Manhid na yung paa ko, parang ano na siya oh. Isang pa, ano, wala na akong daliri. Isa pa. Grabe. Ang hirap pala. Ayan po, wala.
Parang sa chocolate, Kuya Ed.
Mahilig ka ba sa chocolate?
Si Ana Marie. Ana Marie, kain na.
Ay! Uy, oh!
Chocolate, oh.
<laughs> Chocolate.
Yan.
Ay, ang pagod. Grabe. Tayo, selfie daw tayo. Tayong apat.
Selfie! Picture, picture!
Apat, di na ako kasali.
Dikit naman tayo. Lima. Dikit-dikit tayong lima.
Mari! Hi!
Ay, lika dito, selfie lang.
Ay, grabe. Bakit ang ganda dito magparatot ng piso sa lusak? <laughs> Nakaka-enjoy mag-ano sa lusak. Gramis. <laughs>
Dito kami napawigo pag naulan po, ano, naligo kami. Tapos di ba po bagong bunot to ng mani?
Oo.
Mga ilang araw, medyo malambot pa po yung lupa. Pag nag-ulan po, tapos maliligo kami, aardahin namin. Tapos nabakabuan po kami dito ng lupa.
Dapat ng lusak. Yan no. Naglaro na yung isa dun no.
Kaya pagkatapos namin mariligo, mag-aano na ho kami.
Aray! Ah, may tik.
Yung mga damit po namin sobrang ati.
<laughs> Ang ganda no. Oops. Ayan guys, grabe nakakatuwa talaga sumama sa mga batang to at grabe feeling ko bumabalik ako sa pagkabata at ganitong ganito kami dati nila Super Mac at nila Kalingap Andoy. Nung mga bata kami, mahilig kami pumunta sa likod ng bahay namin dahil ang likod bahay namin ay Danawan din. <laughs>
Pangalawa! Pangalawa!
<laughs>
Ako naka-lima na.
Wow!
Nakalima ka na doon, madami. Ito, ang dami dito. Oh, dami. Wala. <laughs> Yung mga bata ko, nanguhuli din ako nito. Madami ito sa may ganito talaga. Naglaro na mga bata, oh. Ang ganda. Ang sarap eh.
Dito.
Walang malambot.
Pangit na dito.
Tara, doon tayo.
<laughs> Ang ginagawa natin.
Nagkakalis pa. Tara, tara.
Anong ginagawa natin dito, guys?
Hello.
Ang pangit man dito, ang ano maning ano lupa.
Sige na lang tayo sa ano, labuyan.
Tara.
Medyo masakit sa paa dito ah.
Ang sakit nga, matinik. Ayan, feeling ko talaga bata pa ako eh. Kaya, yan, makikisali muna tayo sa laro nitong mga to.
Maunte Ales.
Kaunti.
Maunte Ales.
Alas!
Ay!
Maunte.
Ano yun? Kala ko tayo isa.
Maunte. Maunte Ales.
<laughs> Ay!
Ay, parehas kayo.
Wala, wala.
Ano yun?
Maunte
Ah!
Alas!
Ales.
Ay, isa ka ba?
Maiba taya.
Uy, ba't puti yan?
Maiba.
Kala ko tabli.
Maiba taya.
<laughs> Ay!
Di magbago taya.
Wala. Puti, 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 puti!
Di kayo nagbago.
<laughs>
Oh. Kampi kayo.
Pick kayo, pick kayo.
Ah!
Kuya, isang tayo. Kaya panalo ka.
Yan po, nagkagulo na. <laughs> Ay! Biya!
Nabalik tayo na.
Walang balikan na tayo. Huwag mo ako habulin. Teka lang. Ay, bilis itong batang ito. Ay! Bilis na ito ako. Nakakatakot pala to. Bawal na yan.
Ayan mga kalingap, kahit na di naman sila ganun kayaman sila Hannah, ay daig pa nila ang mayaman sa kasiyahan.
Takbo mga. Baba. Ako din, time first. Ang hirap tumakbo guys. Hindi ko na kaya. Pain na muna. Saan na yun? <laughs> Pagod. Gutom na ako. Ayan guys, tapos na. Naawa na ako sa kanila. Ayan. Kumusta mga balaw guys? <laughs> Kumusta mga balaw? Wala na, tapos na. Hindi na ako maano.
Ay, di ka grabe.
Wala na, ayoko na. Ayoko na, naawa na ako. Tama na. Pahinga muna. Ay, baka may umiyak eh.
Time first. Para sigurado.
Time first.
<laughs> Time first. Grabe.
Hindi kami nakita ni Kuya Edu. Nasa kusina kami ni Kuya Win.
Ha?
Ate!
Nakita namin kayo ni Ryan.
Nasa kusina kami ni Kuya Win.
Malalaman ko ba nasa loob ka?
Kasi ayaw nyo kami kinalalaman ni Ana Mare.
Tapos sabi, ay, kami nakita namin.
Tapos kasi, paano makikita ko nasa loob ba?
Ay, naku, ang layo nyo kasi. Kala ko hanggang dito lang tayo eh. <laughs> Kung saan saan na tayo nagpupunta. Yan.
Imagine pa uwi pa mainom daw sa bombahan ni Kuya Ed.
Tapos, nangahabol ka pa rin.
Malakad kami doon sa bombahan na napapagal, no? Tapos naalam na lang kami, Kuya Ed, nasa likod na kita, tapos naghahabol kami sa kita, masasing.
Hira yan. Kala ko kasi di pa tapos eh. Ah. Nakakapagod.
Mainom daw kasi, mainom daw kasi kaya,
Yan, tatay. Saan po kayo galing?
Kami ho ako at oh, paano? Ang huli kong isda, 9 na piraso.
Sa Miraso.
<laughs>
Eh, ito yung gamit niya oh. Dalawang ano mo, pangkawil ah.
Ano ko ito? Ito lang ang nahuli ko. Oh. Eh, may kulay dilaw, oh.
Grabe. Ano yan? Ano yan? Ibang klase yan ah.
Oh, ito, kulay dilaw.
Baka lason yan.
Hindi ko Edo, ito yung mga bagong isda ngayon na nilalabas.
Ah, ang galing ah.
Tapos meron pa yan, Kuya Edo, yung batik-batik.
Bagong isda pala yung dilaw na yun.
Oh, meron ako niyan, Kuya Edo, dyan sa pispan, siguro malaki na dito.
Anong ano yun? Di man yung lapu-lapu?
Ano yan, Kuya Edo, kinakain, masarap lang naman yan.
Tilapia.
Saka yung parang, ano siya, yung may tagpik siyang tilapia na. Bihira yun dito eh.
Yan, kanina nag-ano kami dito.
Oh, <laughs> hindi pa yan, Kuya Edo, ano pa yan?
<laughs> Nag-try kami.
Mga 2 linggo pa.
Ah.
Lulusatin mo na lahat yan.
Tapos sabay-sabay ang tatamnan ng palay.
Sabog lang yan, Kuya Edo, kasi wala tayong ano, wala man tayong patubig.
Ay, sabog.
Sabog lang tayo. Ano yan, yung parang ngayon mga first week ng December,
First week ng December. Mapunta ako dito.
magsasabog ng ano, hindi yung mga first week yung pag umano, papalapatin lang yan, Kuya Edo, tapos pag sige ang ulan ng ganyan, tuloy na po yan.
Masabog tayo. Ang galing, nakakatuwa. Sinubukan na kanina, ang hirap din pala.
Masakit yan, Kuya Edo, sa katawan.
Yung ganyan.
Ay, lalo na gagamitin pa yan, oh. Yung bagong bili natin.
Yun.
Kasi pandoble yun dyan. Para lumalim yung putik kasi ganyan, Kuya Edo,
Oo nga, ang babaw pa, mababaw pa. Na-try namin kanina.
babawasin pa kasi yung Kuya Edo, papantayin pa. Makapantay. Saka yan, aanuin yan, biniling, anong yan, binili natin.
Hindi pa pala nagagamit, no?
Ano, nagpa-sponsor ng ano.
Grabe.
Saka natin magagamit yan. Ayan ang pinakamahirap na trabaho, Kuya Edo, kasi yan, talagang gumaganon yan, oh.
Ito. Nakawag, no?
O, hindi gaya no na yun. Kahit tuloy-tuloy lang. Yan kasi pag matigas dito at kumapit yung gulong niya, kakabit siya. Pwede ko yan doon sa kabila. Kaya dapat ganun palagi.
Ang galing ano, hirap pala niyan.
Kaming mag-ama. Mula sa ganyan nang wala pa kaming makina. October pa lang, nagpuputik na kami. Mano-mano noon.
Tagal ah.
Ay, ang tagal ng Kuya Edo kasi mano-mano. Araro, mano-mano.
Pero ngayon, mas mabilis na ngayon.
Ay, mabilis na ngayon, Kuya Edo. Kasi kita mo, ang trabaho ng makina niyan kahit mainit. Ngayon, wala, puputikin ko itong isang ito.
Siya nga, ano, ang bilis nga ni.
Ay kung yan, Kuya Edo, ay kalabaw.
Matagal.
Ay nako, hindi pa yan tapos.
Ay, ginagawa ni tatay, ganun yun.
O ganun, ganun Kuya Edo, yung inaano niya. Yan ang ano.
Yung parang sinusuyod ni tatay.
Oo.
Ni lolo.
Para humantay, Kuya Edo.
<laughs> Ay, ito, bakit wala pa to?
Ay, wala ko ay doon tubig.
Sinipsip ko yung ano,
Antay tayong lumakas ang ulan bago naman tumaputi.
Ah, kulang pa pala.
O, kasi kuya, pag hindi ito pinasok ng ulan, magiging taniman na lang ito ng mani. Wala na, hindi kasi aabutin ng tubig.
Ah. Pero sa palagay ko kaya naman kasi malakas ang ulanin ngayon. Hindi pa nag-aano eh, ma-December pa lang.
Yan yung problema sa amin dito pa ganito, wala kaming patubig. Sahod ulan lang, isang taon, isang bisis.
Mm.
Dati nga ako ay doon, nagsabog ako yun, umani lang, 36 na kaban.
Mm.
Andun pa lahat.
Maunti yan.
Iyak kuya Edu, hindi talaga ano. Yung malakas yung tag-init, noong 2020 yata, 21.
Hirap na.
Iyak talaga Kuya Edu.
Grabe.
Sabing yung gastos ay saka yung binhi, magkano ang binhi ngayon, isang kaban?
Magkano?
1.5. Binhi. Ngayon, kung kukuha ka sa munisipyo, bibigay sa amin isang kilo. Ay, isang kilo, 10 kilo, isang hektarya. Isang bat lang yun. Hybrid. Kukuha kami doon. Ay, kukulangin naman yun dito. Hindi naman kami pwede makatalo.
Magkano ang gastos sa pag ano, sa mga binhi niyan tayo lahat?
Ay, ano yan, Kuya Edu? Tatlong, ano yan, pagsabog, tatlong sako.
Magkano ano?
Inaabot ng 4-5 yan.
4-5.
Tatlong sako yun. Dati ano lang ang binhi, 1-2.
Ang palay?
Oo, ngayon, 1.5 na kada isang, ano, 40 kilos naman yun. Pero maganda naman.
4-5 na, di mabitaw ako ng 5,000 dito.
Tatlong ano yun. Kahit wag, kahit Kuya Edu, wag na yun.
Ano na lang?
Kasi yung sa alaga kong kalabaw, papalit ko na lang ng binhi.
Ah.
Para gagastos pa tayo doon. Yung iba may paggagamitan lang tayo doon. Yun naman kasi, makukuha naman yun dun sa alaga ko.
Mm.
Yung pang kain-kain ko, yun ang kapalit na kinukuha ko ng binhi ngayon.
Oo.
Hindi naman sila piling magreklamo kasi sa ulit ko yung kalabaw nila, sila makula yun. <laughs>
<laughs> Oo.
Ang bilis, ang bilis.
Sa mahal nga Kuya Edu ng ano, talagang, kaya yung tatay ko, nakabanta, RCT niyan Kuya Edu, RCT ng binhi.
Mahirap. Ha? R7?
Kukunin na nga, baka bukas o mamaya kunin.
Oo.
Kasi hindi namin patatagalin yan, baka kasi mawalang biglang ulan.
Maganda na yun, yung ganong klase.
Ay, yung kinakain natin bigas Kuya Edu matigas, pag naglumalamig, matigas ang RCT. Pero wala tayong magagawa, yun lang ang panlaban sa ganitong ano eh.
Oo. Yan lang natagal dito.
Oh, yun lang ang panglaban dito Kuya Edu, kahit mawalan ng tubig,
Baka ng baso sa...
bubunga siya. Kahit yung ulan-ulan lang. Pero yung hybrid ay wala. Kasi yung hybrid, kailangan mo ng fertilizer. Yung tubig, andyan dapat. May sustento siyang tubig.
Baso dyan.
Mahirap pala magpatubo niyan.
Tsara mo, be.
Ay, yung Kuya Edu, mas mabilis yung RCT. Kasi yun, ilalagay mo yun sa sako.
Pero
Makita mo yung pag nagbabad kami, hati-hati yun.
makakita natin yan susunod na mga ano.
Tapos, 3 araw, pag gumitli na siya, may ugat na sa kaya, sabog.
Ah,
Ayan oh, yung mga manok ko, oh, yung malaki-laki dyan, pwede nang katayin Kuya Edu.
Bago sa high school.
Hindi yan yung tatay yung kagaya ng parang inaano mo na sa isang part tapos hindi nga.
Ay, hindi Kuya Edu. Dati ganun. Ganun kami nang hindi pa nabibitin yung danawan namin, malakas pa ang tubig yan. Talo kami yung gagawa muna kami ng pahaba, parang sa pichay.
Oo. Yung parang isang ano, isang
Magtutuklaw ka na!
Iras.
higaan na ano.
Dalawa doon, Kuya Edu, ang ginagawa ko. Ganito kalapat.
Galing.
Dalawa, dito sa lugar na to.
Galing nga pag ano, ang ganda ng tingnan eh.
Kasi ito Kuya Edu, hindi nalalampos ng tubig. Itong babaw na to, dalawa yan.
Haba!
Ganun.
Pa mga kalingap, at nag-enjoy tayo sa ano pag ano no, pag makina at saka pag uma daw.
Diba? Pag makita.
Nakabisaduhin natin yung linya ni Kuya Esther tayo ng mga bata.
Grabe, thank you po sa mga manonood. Sana nag-enjoy ko sa panonood, guys.
Sa susunod, mas lalo maputik na.
Haba!
Sa susunod, matanim tayo dyan.
Makita niyo po yan.
Kasama ko ng kasama ko. Titingnan na kung ano natin.
Masakit ang baywang ni Kuya Edu. <laughs>
Yes, sige po mga kalingap, paalam po.
Paalam!
Salamat po.
Bye-bye po! See you next week!